Okay guys, andito pa rin tayo sa Binangonan. Pero mas mataas to. Mas mataas at mas mabangin. Okay, mga drainage. Sir, hanggang doon pa yun sa baba? Nasaan yung bodegero, sir? Doon, sir? Nandun yung patayan ng tubig? Okay. Sa tingin ko, mas overlooking siya, guys, kaysa doon sa kaninang ginawa ko. Ayun, no? Kita, tingnan. Overlooking. Okay, ganda. Ikaw ang tinitingala kapag nasa taas ka. Oh, see? Tingin ko, mas malawak to. Ano? Sabi sa akin kanina, hanggang doon daw sa may baba. Diyan lang. Yan yung blue na, yung kulay blue na ano, pangalan niyan, hose, ganun, tubo. Basta yung pipe. Okay, tapos nandun yung bodega nila. So malayo. Okay, tapos mas mataas siya ron. May gagawin tayong dalawang unit ulit. Tulad kanina, ng ginawa natin kanina sa baba. Dalawang unit din yun. Dito na pala siya. Sir! Dito na pala kayo, sir?
Oo. Okay pa yung maglalakad, kuya?
Oo.
Sa may unit?
Okay. Tingin ko madaming pinutol na puno dito. So puntahan natin yung patayan ng tubig. So napakaraming anay dito sa ganitong klaseng lugar. At mas nagiging active yung anay, ano, kapag yung bahay na bagong gawa dahil yung lupa kasi nagalaw. Mas mabilis silang makapaglakad o maano nila, magapangan.
Sir, andito na pala kayo, sir.
Ay, nasa ka na.
Oh, yes, sir. Buhayin ko lang yung tubig.
Oh. Ano mo dyan, yung mga tao?
May pulutan tayo rito, sir, ah. <laughs> May kambing. So, gin na lang ang katapat. Pwede natin papaitan, kaldereta. Ayan, oh, kita niyo yan. Binubuldozer pa. Kita niyo ba? Nasaan na ba? Ito na nga. Ayan. Sarap yung mangga, sir. Pwede na yan, pulutan. Gin lang katapat niyan, sir. Ayos yan. Tapos may konting asin na may sili. Ayos yan. Mabilis ang dapit hapon na naman yan. <laughs> Ayan, sir.
Ah, dyan lang ba? Mag-i-spray daw ng ano, anay.
Lalasunin na.
Ayos yan, sir, ah. Ayos. Ayun na. Naka-compressor din pala rito. <laughs>
Umangat yung tubig doon, sir. Hindi makaka, ano.
Doon?
Hindi, pagka hindi kinompressor. Ah, lalasunin mo na.
Yes, sir. So, tingnan mo. Mas malawak siya. Alam ko bulak to na puno, ano? Yung bunga na yan, puro may bulak yan eh. So, bulak ang tawag sa amin yan. Tawa. Diyan tinatali yung mga nasisira na bait sa amin eh. Duldul kung tawagin sa amin. <laughs> Mas malaki ito, sir, ano, kaysa dun sa baba. Ang ano kaya lang, kaya atin, ano?
Kaya di. Oo, kaya, kaya. Lagyan dyan.
Ah, maglalason lang, sir. Lasunin ko lang yung unit.
Para mabuhusan para mabuhusan yun.
Oo. Yan na lang yata inaantay. Inuna ko yung sa baba, akala ko yun ang ready, yung pala, ito ang ready na.
Oh, ready po eh.
So, si Mingming, camping. Ang ganda yung lupa rito, guys. Mabuwaghag siya. Whew. Ah, pagod. Laguna na yan, sir, di ba? Laguna na yan. Parang yung break time niyo, sir, pag doon kayo magpahinga, no? Tapos babalik ulit dito.
Layo. Ubos oras.
<laughs>
Paguran pa.
Akyatin pa na. <laughs> Parang useless yung break time eh.
Ayaw pa kasi nila ilipat yung bodega malapit-lapit. Kahit dyan lang banda sana sa taas. Katabi ng gazebo.
Dito, no?
Hmm.
Ay, gazebo yung ginagawa na yun, di ba?
Gazebo.
Parang doon itatayo yung isang unit pa.
Dalawa.
Dalawa yon.
Magkatapatan yan. F unit yan. Yung kabila, G.
Hmm. Nalagyan na ng layout eh.
Hmm.
Nailipat na pala mga ano rito yung sa San Mateo.
Hmm. Hindi ko talaga mapupunta yan.
Sabi wala nang halos ginagawa ron.
Ewan ko daw. Eh, hindi pa ako nakasalang dun eh. Galing akong Montalban eh. Yung tubig ko, pinatay pala yung tubig. Gagamit ko pa naman ng tubig, no?
Oh, pero binuhay yun eh.
Baka kakabukas lang.
Hindi na, taloy. Hindi na.